Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam warahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Faqala Allah jalla wa ala ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Ama ba'd. Mga kapatid, alhamdulillah sa mapagpala pong uh, gabing ito at sa medyo malamig na gabing ito at nag-aagaw ang init at lamig at marami pong pag at halos hindi po makita ang kalawakan. Ay nais po naming uh, samantalahin ang sandali na magkakasama sa ano ba itong lugar to?
Ada saan kaya? Ah, badin na akil Ah, Isgawa.
Gawa.
Isgawa.
Ah, si Sheikh Jasim Altani na.
Oh, mashallah, alhamdulillah. At sa hindi po inaasahang uh, eksena, uh, isiningit po namin bilang pagbisita sa ating kapatid ang pagpapaalala at nawa ay maging kapakipakinabang sa atin.
Iya. Zen.
Tulad ng sinabi ng Hadith al-Qudsi, sabi ng Allah, wajabat mahabbati ala al-mutahabbina fiya. Inubliga ng Allah sa mga taong nagmamahalan nang walang ibang dahilan ng dahil sa Allah, inubliga ng Allah ang pagmamahal niya. Kanino? Sa mga taong uh, nagmahalan for the sake of Allah.
Hmm.
At yatazawaruna fiya. At sila yung mga nagbibisitahan ng dahil sa Allah. Allah, nawa
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
tayo po ay mapabilang sa mga taong iyan, ya Rab. Sabi niya, amin.
Amin, amin.
Amin. Amin. Inyo, dito sa disyerto, kapag nag, nagpapalit na po ng ano, ng ng temperatura mula sa taglamig papuntang tag-init o tag-init papuntang taglamig, karaniwan po umuulan.
Hmm.
Yan, umuulan.
Beras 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 beras
Umuulan siya. At ngayon, medyo madilim po yung paligid dahil uh, medyo ilang buwan na rin po o ilang mga buwan, ilang mga linggo na rin na talagang malamig dito po sa Qatar. Ayan, alhamdulillah. At tulad po ng binasa natin sa sura kanina, Suratul Had, Suratul uh, Suratul Hadid.
Bilang pag uh, sa, sa, bilang pagsasalarawan ng buhay sa mundo.
Hmm.
Ayan. Ang buhay sa mundo ay innamal hayatud dunya, tunay na ang buhay sa mundo ay
Inshallah. Mapaglaro. Oo.
laro. Yan, buhay sa mundo ay la'ib.
Laro. Laro.
Passion, passion.
La'ib,
Paglaro.
Live.
passion,
Mapa, ma, mapagli,
Entertainment.
entertainment, entertainment.
Entertainment.
mapaglinlang.
La'ibu walahu at lain lahu.
Bro.
Bawal na maglaro.
Ang lahu, ito yung uh, lahu.
Laho.
Alam yun?
Laho, laho, laho.
Lahu. Ano ba ibig sabihin ng lahu?
Lahu.
Entertainment.
Entertainment.
Palaro, palaruan.
Mga wazina. At iyon po yung mga palamuti. Yan. Ayan po ang pagbibigay ng pagsasalakat, pagpasagsaka sa salarawan ng Allah sa buhay sa mundong ito. Tunay na ang buhay sa mundo ay laib, laro, laibu walahu, wazinatu wa tafakhurun bainakum.
Mashallah, mashallah. Allahu Akbar.
At kayo ay magmamalakiyan sa pagitan ninyo.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Organic yan, bro.
Wazinatu wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad.
Tawa si bro.
At kayo ay magpaparamihan ng inyong mga anak. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuh. Katulad ng mga ng halamanan ng mga mga farmer, kung paano sila na na, na kung paano sila na bighani pagkatapos silang magtanim na tumubo ang mga halaman, ang mga palayan, at pagkatapos tumubo at manuyot.
Rice, my friend.
At pagkatapos manuyot, uh, kamathali ghaythin a'jaba al-kuffar, ghayth, umulan, tumubo ang mga halaman at gayan ang buhay sa mundo. Na walang pagdududa na lahat tayo mamatay at mabubuhay muli. Pagpatak ng ulan, pagkatapos ng tagtuyot, tutubo ang mga halaman. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra. At ang mga halaman ay magdidilaw. Dilaw. Thumma yakunu hutama. At pagkatapos ito ay magiging abo. Thumma yakunu hutama.
Turab. Alhamdulillah.
Thumma yakunu hutama. Kama kama sunod? Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adabun shadid. At sa kabilang buhay ay may nag-aabang na parusang matindi. Wa maghfiratun minallahi wa ridwan. At kapatawaran mula sa Panginoong Allah. Wa maghfiratun min rabbikum wa ridwan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tunay na ang buhay sa mundo ay Mapanglinglang, mataul ghurur, mapanglinglang na kasiyahan.
Isang laro.
Kaya mga kapatid, sa mapagpalang gabing ito ay nais po nating iparating ang ilan sa mga kagandahan at mga pagbibigay ng pagsasaling, paghahalimbawa tungkol po sa buhay sa mundong ito, na nagbibigay sa atin ng aral kung pagmamasdan natin ng ating kapaligiran at mga sinaunang mga panahon at sa kasalukuyan na tayo saksi. Ilan na po ang nabuhay sa mundo at nabalitaan natin. Kung pagmamasdan po natin ang buhay ng mga mayayaman at buhay ng mga ng mga hari, ha? Sa tingin ninyo, ano po yung paligid nila ngayon kapag nagpupulong-pulong sila ng katulad na to? Ng katulad nito, anong mga kasama nila? Imagine ninyo.
Wala dito nga rin sa atin.
Ibig sabihin, ang pagpupulong na ito ay kaiba sa mga pagpupulong nila. Dahil ang pagpupulong na ito ay katulad ng pagpupulong ng mga propeta alayhimussalam. Kung paano nila inaalala ang kanilang Panginoon. Katulad ng pagpupulong ng mga sahabatul kiram radiyallahu anhum. Nu'min sa'a, ta'alaw nu'min sa'a. Halika kayo at muli tayong maging mananampalataya. Allah. Bakit? Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Dahil sa tuwina kapag naalala nila ang Allah, wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu. At pag binabasa kanila ang mga talata ng Allah, zadathum imana, ay nadadagdagan ng kanilang mga pananampalataya. Wa ala rabbihim yatawakkalun. At sila ay umaasa at pinapaubaya nila pagkatapos sila ng gumawa ng pinakamainam na paraan at iniwan nila, bahala ng Allah. Mga, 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 mga kapatid nangangahulugan, ito po ang pinagkaiba ng mayaman at ng mga nananampalataya. Tulad ng, siguro kung ang mayayaman, kung bibigyan ng halimbawa, ang mayayaman may mga bantay ngayon yun. Mga bodyguard, no? Mga, ano ba yan? Mga, ano ba?
Security o mm.
Security. Alam mo, yung mga ganitong pagpupulong, anong sino nagbabantay? Mga malaika.
Allah.
Allah, Allah, Allah Akbar.
Mas matindi pa.
Mga malaika, brother. Yung mga malaika, punong-puno ang mga malaika. Halumu ila hajatikum. May mga anghel, wala silang ginawa kundi maghanap ng katulad ng pagpupulong na to. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
At kapag natagpuan nila yung katulad na to, tawagin nila, ito na. Ito yung mga hinahanap ninyo. Allah. At nagpulong-pulong sila lahat. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Kaya yung kasiyahan na nararamdaman ng mga kapatid natin sa tuwina na kapag ginagawa nila ang pag-aaral, sa tuwina na inaalala nila ang kanilang Panginoon, napakasaya nila.
At ang kasiyahan na iyon ay mananatili hanggang doon saan? Sa kabilang buhay. Allahu Akbar. Ang kasiyahan na iyon, kapag hindi naranasan at naramdaman at nakamtan ng mga nanampalataya at sino mang mga tao, hindi niya mararamdaman sa kabilang buhay. Allahu Akbar. Kaya yung mga hari at mga prinsipe, mga bilyonaryo at mayayaman, kung nalaman lang nila yung mga nararamdaman ng estudyante ng tungkol sa pananampalatayang Islam, aagawin nila sa atin.
La la la.
Kaya mga kapatid, kung babalikan natin ang sa mga panalangin na binanggit sa Quran, Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. At gawin mo ako, sabi ni Propeta Abraham alayhi salam, gawin mo akong sa dila ng mga tao. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, na maging, na maging matapat. Allahu Akbar.
Yeah, yeah, yeah.
Ito yung, ito yung panalangin ni Abraham alayhi salam na nangangahulugan ang pagiging matapat na iyon, malalantad ang mga kwento ng tungkol sa propeta Ibrahim alayhi salam ng punong-puno ng kadilisayan at punong-puno ng katapatan
Chicken pananakil. Ila chicken abil.
Ah.
hanggang sa susunod na mga panahon.
Ah, okay.
Kaya sa lahat ng nasyon, nakilala si Abraham alayhi salam na ama ng mga nanampalataya. At sa pagiging dalisay, wa ma'indakum yanfadu wa ma'indallahi baq. At kung sino man ang, ang lahat ng nasa atin ay pansamantala, at kung ano man ang nasa Allah ay habang buhay. At lahat ng kanyang mga anak ay mga propeta alayhi salam. Tama? Mga propeta alayhi salam. Tinagurian siya ng mga Kristiyano, ng mga Yahud, na ama ng mga nanampalataya. At lahat ng kanyang mga anak, halos lahat propeta. Moises, Ismail, ha? Ishaq, hanggang kay Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si Jesus Christ, nananay, nananay niya si Virgin Mary. Ito po yung pinagkaiba. Kung nabalitaan natin yung mga millionaire ngayon, wala na. Yung mga balita nila ngayon, wala na. Hindi na mabanggit. Yung mga hari, asan na kaya ngayon sila? Pero yung mga kwento ng mga propeta alayhi wasallam ay mananatili hanggang sa araw ng paghukom. Allahu Akbar. Ito yung pinagkaiba ng pagpupulong at buhay sa mundong ito sa mga nanampalataya at saka sa mga hindi nanampalataya. Nangangahulugan ng isang mga nanampalataya at naniwala sa kaisahan ng Allah sa lahat ng sitwasyon at kalagayan, dumating ang problema, dumating ang kasiyahan,
Talong.
Mashallah.
dumating ang biyaya, dumating ang pagsubok, ang kanilang mga puso ay, ay kalma. Alladhina lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sila yung mga nanampalataya na hindi nila hinaluan ng dungis ang kanilang mga pananampalataya, para sa kanila ay kapanatagan. Allahu Akbar. Na nangangahulugan sa kabila sa mga tao ay humuhukom o nagbabatas kung anong meron ka, Nagbabatas, nagu- naguhusga. Kung anong meron ka sa mundo, ha? Kung mahirap ka, hindi ka pakikinggan. Kung may pera ka, pakikinggan ka. Pero sa mga nananampalataya, hindi ganon. Ang pananampalataya ay hinuhusgahan saan? Doon sa takot niya sa Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Tunay na ang pinakamarangal sa paningin ng Allah sa inyo ay ang may may mga tunay na takot sa Allah. Ito ang kiyas. Ito ang timbangan ng ating pananampalataya. Tungkol saan? Sa pagsunod at pag-iwas sa mga pinag-uutos at pinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa mga nanampalataya at sa mga bukas ng pangunawa, inuuna niya kung ano ang para sa Allah. At kung ano sa, ang sa mundong ito ay pinahuhuli niya. Man arada minkum ay yataqaddama o yata'akhkhar. Kung sino man ang nais ninyo ang mauna o sino man pag mag, ang magpahuli. Ito po ay ang timbangan ng tungkol sa kabilang buhay at pananampalataya at timbangan doon sa kabilang at sa makamundong bagay. Kaya inuuna ng mga nanampalataya kung ano yung paglilingkod niya sa Allah, kung ano ang pagsisilbi niya sa mga nanampalataya, kung ano ang kanyang maiaalay sa kanyang pananampalatayang Islam. Kung ano ang kanyang pananampalataya, ito ang kanyang inuuna at ito ang Islam. Kung ano man ang makamundong bagay, ay ito ang kanyang hinuhuli. Kaya mga kapatid, ibabalik natin sa halimbawa sa mundong ito, pinagkaiba ang pagpupulong na ito ng pagpupulong na nabanggit natin. Pagpupulong na ito na punong-puno ng mga malaika, na punong-puno ng kapayapaan, at katulad ng pagpupulong ng mga propeta alayhimussalam, ng mga propeta na pinangakuan ng Allah ng paraiso at kapayapaan na babanggitin hanggang sa araw ng paghuhukom. Wala na ang mga taong iyon, pero at hanggang ngayon, sinusubaybayan natin. At ito ang sinabi ng Allah, waj'al lisana sidqin fil akhirin, at gagawing matapat sa lipon ng mga tao ang pagbanggit sa mga taong nanampalataya. At ang mga iyon ay mananatili hanggang sa araw ng paghukom. At ito ang pagpaparating ng turo ng Islam. Ano yan? Ito yung pagdadaawa. Nabanggit ni Tafsir Saadi na ang mananatili ay ang pagpaparating natin ng turo ng Islam. Pagpaparating ng kaisahan ng Allah, pagtuturo ng kabutihan at pagpigil ng kasamaan. Ito ang sinasabing da'wa, pagpaparating sa ating mga kababayan, unang-una sa ating mga sarili, sa ating mga pamilya, malapit sa buhay, at sa lahat ng mga tao na nakasalamuha natin. Ito po ang sinasabing katapatan na mananatili hanggang sa araw ng paghuhukom. Kaya mga kapatid, malaking blessing na tayo po ay nagpulong-pulong sa sandaling ito dahil na-imagine natin ang ating paniniwala at alinsunod kung anong tinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawa, ang panawagan ay hikayat sa atin na isabuhay natin, iparating natin at magtiis tayo sa mga susunod na resulta. Fa usalli wa usallim ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.